God always win. It's your boy, Godwin Kurt, sa panibago na naman pong video sa pagiging local tour guide dito sa Antique. At ngayong araw po, samahan niyo po ako dito sa Malumpati Health Spring. Dito po lamang yan sa Pandan, Antique. At talakayin po natin ang mga pwede nating gawin di lamang sa pagligo at hang out with friends, kundi pati na rin ang mga activities na pwede natin gawin. Dito lamang po yan sa Malumpati Health Spring. Pero bago po ang lahat, if bago lang po kayo dito sa channel ko, please do hit the subscribe button and of course, hit nyo na rin po yung notification bell para po updated po kayo sa mga susunod nating i-upload na mga video. At kung dito naman po kayo sa Facebook page na nanonood, please hit nyo na rin po yung like button para po updated po kayo sa mga susunod nating i-upload na video. Maraming maraming salamat po. At saka po, samahan nyo nga po pala ako hanggang sa dulo ng video para po malaman ang mga activities at mga presyo nito. At of course, yung entrance fee at mga presyo ng cottages, dito lamang po yan sa Malumpati Health Spring. And without further ado, umpisahan po natin kung ano nga ba ang mga pwede nating i-expect dito sa Malumpati. Ang Malumpati Health Spring ay kilala bilang isa sa pinakamalinis sa buong bansa. Opo, sa buong bansa. Meron po itong water reservoir na nagsusupply ng tubig sa mga locals. O di ba? Hindi lang liguan, water source din for locals na ginagamit pang araw-araw. Sa mga gusto nga po palang maligo, mag-swimming, bago po kayo tumalon, expect nyo pong sobrang lamig ng tubig. Pero sinasabi ng mga locals, kahit gaano kalamig ang tubig, meron po siyang healing factor sa katawan ng tao. That is why, from cold spring, pinangalanan po ulit ito ng Malumpati Health Spring. O di ba? Hindi lang malinis, kundi may healing benefits pa para sa katawan nating mga maliligo dito sa Malumpati. Sa mga gusto nga po palang pumunta dito, irerekomenda ko po na mas mainam pag may pasarili po kayong sasakyan or rented car dahil po malayo-layo po ang babiyahihin o lalakarin from the National Road going to Malumpati Health Spring. Pero of course, yung pagkukommute po is always an option. Kaya po nandito tayo para malaman nyo po kung ano pong pwedeng gawin at ano pong pwedeng sakyan papunta po dito sa Malumpati Health Spring. At kung sakali nga pong kayo ay kukommute at manggagaling po kayo ng southern part of Antique or Aklan, sumakay lang po kayo ng van or bus going to Libertad at bumaba lang po kayo dito.
Normally po, meron naman po kayong masasakyan na tricycle galing dito papuntang Malumpati po. Pero pag wala po, maglakad lang po kayo ng kaunti hanggang sa kabila na part ng tulay at meron po diyang mga nakatambay na tricycle na dadalhin po kayo hanggang sa Malumpati Health Spring. Ang tricycle fare nga po pala is twenty to twenty-five pesos per person. At ang tricycle po ay dadalhin na po kayo direkta na po doon sa Malumpati entrance. At by the way, kung wala naman pong bus na papuntang Libertad, sumakay lang po kayo ng van or bus going to Kalibo or Caticlan pag manggagaling po kayo ng southern part of Antique at Pandan, Culasi or San Jose naman po kung manggagaling po kayo ng Aklan at bababa lang po kayo ng Polyon, Pandan or sa mismong harap ng ospital ng Pandan. At galing nga po pala dito sa Polyon Pandan o ospital ng Pandan, meron po dito mga violet na tricycle na nakapila na pwede po kayong ihatid direkta na po sa Malumpati Health Spring. At ang tricycle fare nga po pala is fifty pesos per person at meron po kayong babiyahin na fifteen to twenty minutes papunta pong Malumpati. At pagdating nyo po ng Malumpati, marami po kayong option na pwedeng gawin. Mag-water tubing with a group at meron din po silang trekking. And of course, meron din po silang kawa activity or our natural jacuzzi po na tinatawag dito sa Antique. Pero most of all, if you just prefer na maligo, tumambay, relax, chill, at mag-observe ng mga turista, mostly Koreans, then Malumpati is the place to be. At kung nagbabalik man po kayong mag-isa lang pong pumunta, huwag po kayong mag-alala. Ang Malumpati po is not just for a group, but of course, if gusto nyo lang po mag-chill na mag-isa, marami pong option na pwede natin gawin dito sa Malumpati. If you want to chill, marami naman pong tindahan dito na pwedeng bilhan, drinks, foods, and all the stuff. At para hindi na po kayo magluto and hindi na po hassle pag mag-isa lang po kayo. At by the way, minsan ko na pong nagawa yon na mag-isa lang pong pumunta dito sa Malumpati. At hindi po ako nadismaya sa experience ko. I chilled, I ate, I drank, and I went home. So, satisfied naman po ako kahit mag-isa lang, even though wala po akong kasamang grupo. Pero ika nga, mas maganda talaga pag lalabas ka with friends and your family or whoever you want to be dahil mas masaya pag maraming kasama. Pero syempre, pag mas marami, mas magastos. Pero tulad namin, kahit marami kami at on the spot lang po ang ginagawa namin na hangout, Then, para makatipid po, ang ginagawa po namin, bumibili po kami sa palengke ng Pandan bago po dumiretso dahil mas masaya pag maraming ihaw-ihaw. Yes, of course po, hindi po mawawala yung ihaw-ihaw pag hangout po. Mas masaya po kasi ang hangout pag mga side quest, lalong-lalo na po na magluluto or prepare foods habang po naliligo at nag-e-enjoy pong ibang friends nyo. Kayo po ba? Tulad ko rin, na minsan gusto lang mapag-isa to chill or just enjoy the view alone, or kung lalabas man po with friends or hang out with friends, kayo din po ba ang nagpre-prepare ng foods or tagaluto or taga-ihaw-ihaw? If it is, please let me know sa comment section below para malaman ko po kung nag-iisa lang nga ba ako or may mga kasama po akong mahilig din po mag-prepare for the friends or mag-isa lang din paminsan-minsan sa buhay. At sa mga umabot nga po pala hanggang dito sa dulo, ito na po yung mga prices ng cottages, fees, environmental fees, at any other prices po pag pupunta po kayo dito and activities. And by the way po, maraming maraming salamat po ulit sa panonood and hoping magkikita po ulit tayo sa susunod nating mga video. So God bless all of you. Stay safe. It's your boy, the local tour guide in Antique, Godwin Kurt. Yaman.